Nagmulta na po si Team Manager Pido Jarencio. Sa isyong yan, may sagot din si P B A Commissioner Willie Marcial. Si Coach Tim Cone niligwak ang plano ng pamunuan ng Gilas Pilipinas na posibleng magkaroon ng epekto hanggang twenty twenty-seven World Cup mula sa FIBA Olympic Qualifying Tournament ngayong twenty twenty-four. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Matapos ang hindi magandang engkwentro sa pagitan ni Northport Team Manager Pido Jarencio at N L E X Import na si Thomas Robinson, nagdesisyon ng P B A. Ano nga ba ang hatol ng pamunuan kay Pido Jarencio? Ito po si Sir Jerry Ramos sa kanyang report sa Spin. Pinagmulta ng twenty thousand pesos si Northport Team Manager Pido Jarencio at binigyan ng mahigpit na babala para sa verbal threat na ginawa niya laban kay N L E X Import Thomas Robinson matapos ang laro ng P B A Commissioner's Cup ng dalawang koponan noong nakaraang linggo. Maliwanag na kumilos na po ang P B A sa insidenteng hindi kailangang mangyari. Huwag na po nating i-highlight ang nasabing insidente or huwag na nating sariwain pa ang nakadidismayang pangyayari sa pagitan ni Team Manager Pido Jarencio at N L E X Import Thomas Robinson. Isipin na lang po natin na sana meron silang natutunan sa nangyari para hindi na muling maulit pa ang mga ganong eksena matapos ang bakbakan sa court. Ngayon na naaksyon na na ang nasabing insidente, tanong ng karamihan, bakit ngayon lang daw kumilos si P B A Commissioner Willie Marcial? Ito po ang kanyang paliwanag sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Hindi pa namin kasi naririnig parehas yung panig ng dalawa. So unfair naman yon. So pagdating ni Thomas dito sa Manila, tsaka pa lang namin kakausapin at tsaka pa lang kami magdedesisyon. Baka akala nila, dinidribble lang yung desisyon. Tama naman yon. Unfair naman talaga kung isa lang ang maririnig mo ang paliwanag, di ba? Dapat talaga silang dalawa yon para patas ang laban. At yun nga, nagtungo ng Palawan si Thomas Robinson kasama po ang pamilya, base na rin po sa report na lumabas, dahilan para hindi makapag-conduct ng anumang investigation si P B A Commissioner Willie Marcial. Pero doon tayo sa baka akala nila dinidribble ang decision eh, no? Sa tono kasi ng salita ni P B A Commissioner, alam niya na marami nagdududa na baka hindi na tumaaksyonan pa ng pamunuan ng P B A or baka lutuin lang ang laban. So ngayon at least, merong twenty K fine si Pido Jarencio. Pero base nga po sa ilan, dismayado po sila kasi parang napakaliit daw po ng penalty na iginawad dito kay Pido Jarencio. Ano ang sinabi ni Team Manager Pido Jarencio at ni N L E X Import Thomas Robinson nang makausap sila ni P B A Commissioner Willie Marcial? Ito po ang sinabi ni P B A Commissioner sa report ni Reynald Magallon ng Manila Bulletin. Nakausap ko naman si Pido, nagpasorry naman sa akin si Pido, isusummon dapat namin silang dalawa para mag-usap sila. Kasi gusto rin naman namin na magbati sila, eh nawala, hindi na nirenew ng N L E X si Robinson.
So katulad po ng alam nating lahat, wala na po si Thomas Robinson sa N L E X matapos po umano itong hindi mag-practice at magbakasyon sa Palawan nang walang paalam sa pamunuan. Dahilan para hindi na rin po ito makapagbigay pa ng panig kay P B A Commissioner Willie Marcial. Siguro isa lang ang masasabi natin dyan, parehong talo si Team Manager Pido Jarencio at Thomas Robinson sa naging sitwasyon po na yon. Bakit? Sa panig kasi ni Thomas Robinson, posibleng kasama pa siya sa N L E X sa ngayon kung hindi nagkaroon ng ganong insidente. Sa panig naman ni Pido Jarencio, bagamat may penalty na po siya, nagkaroon naman siya ng hindi magandang imahe sa publiko. Sa panig ni P B A Commissioner Willie Marcial, ano sa palagay niya nagtulak sa dalawa sa sitwasyon na yon, partikular kay Team Manager Pido Jarencio? At kung maulit ang pangyayari, ano ang nakikita niya dapat gawin? Ito po si P B A Commissioner Willie sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Basketball yan eh, may murahan, asaran pag naglalaro. Ang problema nga lang, nag-ano siya ng grave threat. Pag inulit niya yon, malamang suspension or mas malaking fine or pareho. Normal naman yon, yung malaking penalty sakaling maulit yung insidente. Tama rin yung may murahan minsan at may asaran ng laro, di ba? Pero iba na siyempre kapag may banta na eh. Sa parte ni Pido, nagsorry na siya sa P B A at sinabi rin niya nakakamayan pa umano niya si Robinson sakaling magkita umano sila. Meaning para sa kanya, pass is pass. Pero ayun na nga po, nakauwi na nga po ito si Thomas Robinson matapos ang paglabas ng pahayag ni P B A Commissioner Willie Marcial tungkol sa insidente. Silipin naman natin ang pahayag ni Coach Tim Cone tungkol sa Gilas. May pag-uusap na ba tungkol sa kanya at Gilas bilang head coach? Ito po si Coach Tim sa report na Ray Joble ng Daily Tribune. Sa puntong ito, wala pang nagaganap na pag-uusap. Nagkaroon ng pag-uusap tungkol sa posibilidad pero ang unawa ko kasi dyan, tinitingnan nila ang lahat ng possibility. Sinusubukan nilang tingnan kung paano nila imamanipula ang paghahanda at availability ng player, kung sino ang magko-coach. Sinusubukan pa rin nilang alamin ang lahat ng yun ngayon. Base po sa pahayag ni Coach Tim Cone, tinitingnan ng S B P ang lahat ng option mula sa player, preparation ng players, at maging sa coach. Sa tingin natin maganda po yun kasi ang dating po nun, gagawa sila ng maayos na desisyon sakaling makita na nila ang tamang gawin or maybe yung tamang formula para makabuo muli ng isang matikas na kupunan ng Gilas para maitakas ang isang slot sa Olympics kung sakaling papalarin, di ba? Sa kaalaman ni Coach Tim Cone, ano ang gagawin ng pamunuan para makabuo ng isang magandang plano hindi lamang para sa taon na ito, kung hindi para sa hinaharap ng Gilas Pilipinas? Ito po si Coach Tim sa report pa rin ng Ray Joble ng Daily Tribune. Sa aking pag-unawa, titipunin nila ang P B A, U A A P at N C A A ang lahat ng mga stakeholder at susubukan bumuo ng isang plano hindi lamang para sa taon na to, kundi para din sa World Cup sa twenty twenty-seven. Malawak po pala yung plano ngayon ng S B P para sa Gilas, di ba? Imagine hanggang World Cup twenty twenty-seven, iba yon. Ibig sabihin, tinitingnan na rin po nila ang posibilidad na magkaroon ng isang malakas na kupunan Mula po ngayong FIBA Olympic Qualifying Tournament hanggang sa muling pagsalang sa World Cup kung papalarin, di ba? Para sa akin, maganda po yung plano kasi parang ang dating po nun, ito na lang team na to ulit ang gagamitin natin mula ngayon para mas magkaroon ng chemistry. Yung tipong amuyang-amuyan sila kahit saang lugar sila pumunta at kahit sino yung kalaban po nila. Kung sakaling makabuo na ang pamunuan ng Gilas ng isang malakas na kupunan, meron na bang napipisil na coach? Kasama ba siya sa posibleng humawak nito? Ito po si Coach Tim sa report pa rin Ray Joble ng Daily Tribune. Wala pang sinabi kung sino magko-coach, kung ano gagawin natin. Hindi pa ako formal na natatanong. Hindi ko alam kung magagawa ko, pero kung ako nga, nakabitin pa mga talakayan na yan. Malinaw po yan ha, kung ako nga, nakabitin pa yung usapin po na yan. Ayon mismo kay Coach Tim Cone po yan. Doon sa sinabi niyang wala pang formal na usapan tungkol sa issue ng coach, siguro dahilan dyan is maaga pa para pag-usapan yan. Pero maganda talaga yung plano ngayon kasi hanggang World Cup na po ulit yung tinatarget nila, di ba? Bentahe po yun kasi kung mangyayari talaga yon, mas magkakaroon ng maayos na samahan ng bawat isa. Dahilan para mas maging kampante sila once na sumabak na po sila sa bawat competition. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.